Hello guys! Welcome back to our channel. Ayan. So, ang ating topic for today guys ay November 14, 2023 kagabi na-upload tayo guys. Kaya naman ang ibibigay ko sa inyo ay mga tips kung bakit tayo na-offload at kung ano ba dapat yung ating mga dala na kailangan. Actually guys, ako ay ex-OFW na. Pabalik-balik na ako, nag-tourist na rin ako. Hindi lang isang stamp ang nakalagay sa passport ko. Meron na akong travel from Singapore, Malaysia. Ayan. So, hindi ko expected na ako ay mau-upload kahapon. November 14 yan, 2023 guys. Ayan mga kagala. So, sa mga gustong, sa mga bago lang na mag-travel ng as tourist first time, ayan, ito yung aking masasabi sa inyo. Hindi ganun kadali kasi ako naranasan ko, ex-OFW ako, na-upload ako. Actually may mga document naman akong pinakita. May bank statement tayo. May tourist visa tayo na from Dubai. Meron din tayong invitation letter. At meron din tayong travel insurance, guys. Meron din tayong mga supporting documents, mga itinerary din. Meron din tayo niyan. Pero wala rin kwenta. Alam nyo kung bakit? Kasi affidavit of support pa rin yung hinanap nila sa akin. Although may show money tayo, may dala tayong pocket money, meron tayong capacity na mag-travel, hindi pa rin kayo papalampasin yan pagka kayo talaga ay nataunan na wala ring affidavit of support, hinahanapan na nila. So yung mangyayari sa akin, ang tagal kong <laughs> in-interview mga kagala, ayan. So halos siguro magsasang oras akong in-interview doon. Kaya alam ko na agad na red flag ako. Alam ko na ako'y hindi papalampasin ng taong ito nag-interview sa akin kasi yun, si Sir Garcia yata yung apelyido niya doon sa kanyang name tag. Yun yung nag-interview sa akin na kita ko mahigpit siya. Kasi ako ex-OFW na ako. Tapos meron na rin akong mga stamp na from other country. Tapos kompleto ako sa document. Kaya nga lang, nung nalaman nilang may kapatid ako sa ibang bansa, sila kasi yung sa akin ng ticket, nag-book ng ticket, tapos visa. So, sponsored ang dating nun sa kanila. Kasi nga, sila ang nag-book doon. Kaya that time, hinanap na sa akin yung affidavit of support. Kaya, kahit anong ipakita nating mga document dyan, Hindi pa rin nila ia-allow kayong umalis kung wala kayong affidavit of support. Lalo pagka kayo ay pupunta sa Dubai, yan po ang napakahigpit. Ngayon ko naranasan kasi first time kong ma-upload. And looking forward na sana hindi po ako ma-upload sa sunod kong alis pagka may affidavit ako. Kasi nung ako'y nag-fill up guys, may pinapill upan sila sa akin dun sa booth. Pinapasok ako dun sa loob. Ngayon, nung pagka-fill up ko nun, interview pa ako. Doon na ako nag-isip na, naku, mau-upload ako nito. Kasi second interview ko na. Kasi usually, pagka ikaw ay magtutourist, di ba? Isang stamp lang dun sa isang booth na pupuntahan mo, hindi yung papapasukin ka pa. Kaya nung ako'y na-interview, ang last na binigay sa akin is ito. Itong papel na to. Tingnan niyong mabuti. Ito daw yung i-comply natin. So, yung mga na-upload, nakakatanggap ng ganitong, ewan ko, mahiwagang papel na ito. So, nakalagay dito, kailangan ko kumuha ng affidavit of support and guaranteed or invitation letter na issue from consulate sa Dubai. Tapos, dapat siya ay fourth civil degree relative yung mag-i-issue ng sponsor sa'yo. Tapos, certified pa ng Philippine Consulate or Embassy or original at the country of destination. So, yun ang kailangan. And then, copy of sponsor passport, overseas employment o OEC, and work visa. Tapos, kailangan din natin ng proof of relation. So, yun yung ating ipoprovide para makalampas tayo. Ang tanong ko guys, may naka-experience na ba sa inyo na pinrovide niyo yan lahat, affidavit of support, tapos kayo ba ay may assurance na nakalampas ba kayo? Nakalampas ba kayo nung binigyan kayo ng papel na to na hinihingan kayo ng ganitong compliance na ng requirements? So nakalampas ba kayo? Kung kayo'y nakalampas guys, pwede kayong mag-comment dyan para matulungan natin yung ibang kababayan natin na na-upload na wala rin ka idea-idea sa mga ganito na scenario. Kasi ako first time ako na-upload at hindi ko expect na ma-upload ako. Although, pinakita ko yung bank statement ko, source of income, screenshot, screenshot, hotel booking. Meron akong hotel booking guys. Kompleto ako, ticket, round trip ticket, tapos tourist visa, travel insurance, itinerary, hotel booking, bank statement, meron din tayong cash na dala. Yun ako nagtataka kasi sobrang dami ng tanong sa akin guys. Ito yung mga tanong sa akin ng immigration. So, kayo ba ay nakaranas ng mga ganitong tanong? Yung ibang mga tanong dito hindi na kasama sa, ano, hindi na related sa ating flight eh. Ito yung mga unang tanong sa akin, saang bansa ka pupunta? Anong pupuntahan mo? Saan ka mamamasyal? Natural, di ba? Pag <laughs> naandun na naman nakalagay na kung saan tayo mamamasyal, di ba? Kailangan isa-isahin mo yan. May ticket ka na ba ng papasyalan mo?
Ay, actually naman sa Dubai guys, hindi naman kailangan ng ticket ng pasyalan natin doon, di ba? Kasi doon sa mga pasyalan doon, libre. Hindi naman tulad ng ibang pasyalan na kailangan mag-book ng ticket online. Doon kasi sa Dubai, hindi siguro alam nitong nagtanong sa akin, hindi siya nakaka-experience na mamasyal doon, ay doon po ay hindi naman kailangan ng ticket sa ibang pasyalan kasi libre naman ang pasyalan doon. Tapos meron pang tanong siya na kung may hotel booking ako. Tinanong ako kung bayad na. Sabi ko hindi pa kasi nga ang option doon ay pay at the property. So hindi siya naniniwala. Although pinakita ko yung screenshot na nag-book ako, kung kailan ang time in, time out ko. Check in, check out yan. Sa madalit sabi. Hindi pa rin sila naniwala. Tapos, tinanong ako kung ba't walang bayad. Pinaliwanag ko kung bakit walang bayad. Hindi pa rin sila convincing. Tapos, ba't magkaiba ang booking ng ating ticket? Kasi karamihan naman, di ba, minsan magkaiba yung naghanap tayo ng one-way ticket tapos return ticket kung saan tayo makakamura. Kaya minsan, hindi parehas na airline ng ating ano, di ba? Kung na-experience nyo yan guys, paki-comment na lang. Tapos kung tinanong rin ako kung may kamag-anak ako, tinanong kung may source of income. So pinakita ko guys yung aking mga source of income. Confidential, basta inano ko sa kanila. So tinanong din ako kung may permit yung aking like Lazada, Shopee. Di ba guys, hindi naman, wala naman permit yung mga, pag nag-online ka naman, wala naman permit yung Lazada at Shopee, no? Yun ang mga hiningi sa akin. So hindi ko na-provide yung permit kasi nga sabi ko sa kanila, wala naman permit yung pagbibenta sa Lazada at Shopee kasi online naman yun, hindi pa implemented, hindi pa napapagdesisyon na mag-implement sila ng permit dun pagka online selling ka. Tapos, tinanong pa guys kung ilang magkakapatid kayo. So baka ma-encounter nyo itong tanong na to. <laughs> Yun, hindi siya related actually. Ayan, dyan pa lang naisip ko na ma-upload ako kasi parang pinaglalaroan na ako ng immigration officer na to eh. Ayan, ilang kayong magkakapatid? Tinanong kung saan nakatira ang kapatid. Isa-isa yan ha. Kung 10 kayong magkakapatid, kung 5 kayong magkakapatid, sasabihin mo lahat ng kapatid mo kung saan nakatira. Detalyado. Tapos, tatanungin pa yan kung may asawa ka, may anak ka, at kung bakit hindi mo kasama ang asawa mo. Ayan yung mga tanong sa akin na napakarami guys. Hindi ko akalain na ganito ang tanong sa akin ha. Parang interview portion to eh. Interview portion na parang nag-a-apply ka. Ewan ko. Pinahirapan nila ako kagabi. Ayan, may lisensya ba asawa mo? Tapos, kung may ATM ka ba? Kung may credit card ka ba? Ayan ang mga tanong sa akin. So, siyempre, ang sagot ko, passbook lang. Kasi nga, kaya nga may bank statement, nandun na. Hindi ko na kailangan ng ATM, passbook. Kaya nga ako may dalang cash para yun lang ang aking gagamitin. So, hindi pa rin sila convincing nun, guys. So, tapos, titingnan din nila ang record mo sa POEA, kung may record ka, ganon. Tapos kung, yun nga, ang sinasabi ko guys, kung ex-OFW tayo, parang dyan tayo pinag-iinitan eh. Pinag-iinitan ng Pinag-iinitan po ang ex-OFW sa totoo lang. Kasi marami silang tanong. Lalo kung ikaw ay lumabas ng tourist tapos nag-employment ka and then balik ka ulit. Yun. Talagang pinag-iinitan nila. Hindi ko alam kung bakit nila pinapaalis. Tapos, tinanong rin sa akin kung kailan ako kinasal. Imagine na, mga ganyang confidential na tanong. Tinanong din nila, ano bang purpose ng travel ko? Ano bang related dun sa kinasal ako sa travel ko, di ba? Alam mo yun, ang daming tanong na hindi naman related sa tanong. Tapos, tinanong din sa akin mga kagala yung ating itinerary. So, pag may itinerary kayo, ito na lang gawin nyo, sauluhin nyo na. Kasi pagdating nyo dun sa immigration, ipapasaulo yan sa inyo. Iisa-isahin mo yan ng walang tingin sa papel. Kasi ginawa sa akin yun nung nag-interview sa akin ni Mr. Garcia na ano ang gagawin mo sa day 1 na walang tingin ha. So sabi ko sa kanya, hindi ko kailangan sauluhin yung itinerary ko kasi nga nakalista na i-print out ko para titingnan ko na lang.
Correct.
Yun ang sagot ko sa kanya. So sabi niya, ay hindi, dapat sa ulo mo to. Kasi ikaw ang gumawa. O diba, imagine. Yung mga ganyan. Parang nilalaro lang ako, diba? So alam ko na red flag ako doon. Tapos tinanong niya rin kung anong trabaho ng sis ko. Pinaliwanag ko na under visa siya. And then, kung sino ang kumuha sa akin noon. Ang dami niyang pasikot-sikot na tanong na tinanong niya pa ako ng mga history ko, old na history. Ayan guys. So yun yung aking mga na-encounter na tanong guys na hindi naman actually related sa aking flight. So kung kayo guys ay magta-travel as tourist, paghandaan nyo ang itatanong sa inyo ng immigration kasi siguro hindi pare-parehas ang tanong. Siguro nataon sa akin na napakadaming tanong. Siguro may doubt sila sa akin. Hindi ko alam. Tapos yung source of income natin, kailangan may permit daw tayo. Kung businesswoman ka, magpapakita ka ng BIR o permit. Ayan. Tapos yun yung aking inaano, kinasasama ng loob guys. Para lang alam mo yung saan napunta yung pera mo, sa immigration lang. Saan napunta ang passport mo, sa immigration lang. Kasi doon ka lang eh, hindi ka nakalis. So sayang yung gastos, yung effort mo, yung pagod mo, yung nag-asikaso ng mga papeles mo doon. Yun yung pinakamasakit sa lahat ng mga na-upload. Ayan, so yung mga bago na magta-try na mag-tourist, pumunta ng Dubai. Ayan, so paghandaan nyo ang mga tanong ng immigration. Talagang sinasabi ko sa inyo, napakahigpit po ng immigration ngayon. Minsan po talaga wala sa hulog yung ibang mga tanong nila eh. Matatawa ka na nga lang talaga. Kaya kung relax ka lang sa mga sagot mo, ayan, stable ka lang, ayan, sagutin mo lang kung anong tanong nila, ayan. Yun yung nangyari sa akin eh. Sobrang dami nilang tanong at alam ko naman na i-upload na ako ng mga yun. Kaya lang, Siyempre, naandun pa rin yung hope natin, di ba, na makaalis. Kaya, ayan, yung aking tips lang sa inyo, talagang kumpletuhin nyo na lang yung ating papel. Siguraduhin nyo, pagka kayo ay walang kamag-anak or may kamag-anak sa isang ibang bansa, mag-request kayo ng AOS na tinatawag, Affidavit of Support. And included na din dun yung Affidavit of Support and Guarantee, AOSG. Ayan, yun kung tinatawag. Magkasama yan sa papel pagka kayo ay magpapa-sponsor. At mas maganda rin yung magpapa-direct hiring na lang kayo. Magpapa-direct hiring na lang kayo para walang problema. Kung ma-offload pa kayo dyan, ako, immigration na talaga ang may problema dyan. Hindi na tayo. Pero, ayun, kung kayo ay may mga katanungan, mga kagala, sa mga first time kayo na magta-travel, ayan, pwede kayong mag-comment dyan, sasagutin ko lahat yan. Tapos kung, basta kumpletuhin nyo lang yung dala nyo, kailangan nyo lang kung tourist kayo, bank statement, passport, visa, invitation letter, affidavit of support. Yun kasi yung pinaano sa akin. So titingnan ulit natin sa sunod na attempt natin guys. Ha? Nag-attempt kasi ako na mag-tourist ngayon, 14 days lang. 10 days lang yung aking tourist, pero hindi niya ako pinayagan. Kasi yung aking dalang pera daw ay hindi enough for traveling. Paano hindi enough yung ano, let's say $1,000 dala mo, hindi ba enough yun sa 10 days sa Dubai? May kamag-anak ka doon na pwede ka mag-stay doon. O, di ba? Tapos may hotel booking ka, napakamura ng hotel na nakuha ko. Napakamura ng hotel na nakuha ko kasi ano lang yun eh, yung mga regular lang na parang hostel. Kaya mura. Yun. Kaya ako nagtataka bakit na-offload. Yun ang kailangan niya, affidavit of support. So yun yung ating i-comply, i-ano natin mga kagala pagka tayo ay na-offload at kung ano ang ating, kung ano ang pinapa comply nila sa inyo. Yun na lang ang ating i-comply. So first attempt ko na-offload ako guys. Kaya sa sunod na ating pag-try ulit ng tourist, dadalhin na natin yung ating affidavit of support. So susubukan natin kung ano ba, kung ipapalampasin ba tayo. Kasi yun lang, kasi sabi sa akin nung nag-interview sa akin, pagka may affidavit of support ka, madam, papalampasin ka namin. So titingnan natin pagka may affidavit of support tayo, sino ba ang naka-experience ng first time na na-offload tapos ikinomply sa iyo na magdala ka ng affidavit of support, nakalampas ka ba sis? Ayan. So kung nakalampas ka, pwede po kayong mag-comment dyan para matulungan natin yung ibang mga kababayan natin, yung mga bago, bago na magtutourist, first time na magtutourist, lumabas naman sa ayan. So kung nag-enjoy kayo sa video na to at may natutunan kayo sa amin ay please like and subscribe po, follow po Aklan Vlogs and Idol's Kagala TV. Ayan, thank you mga madam at mga kagala sa panonood.